Magandang umaga uli sa lahat. Ang oras ay 11:53. Ang location natin ay Purok 7, Barangay Banaba Cerca. Nandito tayo ngayon sa entrada. Isa tong private property na. Pero para makapasok ko rito, nagpaalam ako sa lokal. Gusto ko lang makita yung ano rito, yung ilog na kung tawagin ay Antipolo. Samahan tayo ni Jun, isang lokal dito. Sabi niya sa akin, eh, nahiya siya sa camera. Ang kasama natin si kaibigan Jun. Isa siyang ano dito, lokal. Dito sa Indang,
Dalaw ko buko ito buko.
Barangay Banaba Cerca, Purok 7. Buti na lang timing na pagtanungan ko siya. Siya pala yung may-ari ng kubo doon sa harapan. Itong ilog na to, boss,
Yan yung
puntahan pa ba to ng tao?
dinadayo.
Dinadayo pa to?
Oo.
Mga lokal lang.
Hindi. Kahit na taga-Tanza nadayo dito.
Ah, mga taga-Tanza.
Nadayo dito.
Dinadayo pala tong lugar na to.
Hindi dayo.
<clears throat>
Dumadayo dito.
Palusong ang dinadaan namin.
May hagdanan yan dyan eh. Tagos doon sa resort ni Sir Alan. Si Sir Alan din nagpagawa sa hagdanan dyan.
Oo.
Kasi maliligo doon. Gusto mag ligo mag-ilog muna bago maligo sa swimming pool.
Okay.
Babad sa ilog.
Matarik to ah. Matarik tong dinadaanan namin. Pababa. Lupa yung hagdan dito.
May bato roon sa hagdanan doon sa rugtong nito. Bato na.
Swerte talaga tayo, no? Lagi ako na tiyempo ng mga lokal na kabisado yung ano. Kabisado yung daan. Kasi kung ako lang mag-isa to, hindi ko to lang mararating.
Ay, hindi mo marating to.
Hindi ko mararating to kung mag-isa lang ako. Swerte ako at ang napagtatanong ko palagi, mga lokal na sanay talaga sa lugar kung saan yung hinahanap natin. May trail naman siya. Kaya lang, hindi mo matutumbok yung trail kung hindi mo talaga yung alam yung daan. Kasi unang-una, yung pinasok natin ay may gate. May gate doon na dito, may gate din dito. Ito. Gate na bakal.
Pinasok namin doon, eh, magkasama yan. Na may kanya, hanggang doon, abot.
Oo.
Sir Alan Ramirez. Ramirez ang nanay.
Narinig ko na rito yung lagaslas ng ano, ng tubig.
Ayun, itong swimming pool yan.
Ah, ito.
Yan, kasi alam. Kaya tagos doon yan.
Ito yung ano. Oh, okay, okay. Kung pupunta sila dun sa resort, dito yung daan.
Dito, ganun.
Yun, yung dinaanan natin, yun yung walang bayad.
Wala. Yun ang
Ito, pwede kayong dumaan dito. Yan, may hagdan na bakal. May hagdan na ano, sementado, tapos may railing na bakal. Pero papasok kayo dun sa ano, sa resort. Ano pangalan ng resort na yon? Ano pangalan ng resort na yon?
dito?
Oo.
Alan.
Alan, ang may-ari.
Oo.
Yun. Ang pangalan daw ng resort ay, yung may-ari ay si Alan daw. Matarik to pabalik. <laughs> Matarik to pabalik. Nakasalubong ko lang si boss kanina doon sa daan eh. Napagtanungan ko lang siya. Saktong-sakto, siya pala yung may-ari ng kubo doon sa may ano, sa may gate papasok. Ito na yung ano, yung ilog. Ayan. Nakita ko to sa Google Map. Nakita ko may picture dito si kaibigang Marion Mark. Napuntahan niya na to. Ayon sa Google Map, ito yung Antipolo Falls. Anong tawag niyo dito? Yung mga talagang mga lokal dito. Yung mga talagang matagal nang naninirahan dito. Anong tawag niyo sa ilog na to?
Antipolo.
Ah, Antipolo. Antipolo talaga. Ito na yan, Antipolo. Antipolo River. Tingnan niyo yung mga bato dito. No? Ayan, mga butas-butas na bato.
Maraming tarik dito.
Rock formation. Ganda, no? Ito, yung pag binaybay ito, California Bridge. Naalala niyo yung California Bridge yung pinuntahan natin. Yun. Diretso yan doon. Ang ganda ng ilog dito. Ganda ng rock formation. Yan. Ganda. Ganda dito. Malalim din to. Malalim to. Malalim.
Marami lang ano, yung bakas ng tinangay ng bagyo. Pag malakas ng bagyo, ayan. Mga tinangayan. Ito yung Antipolo Falls. Ganda oh. Sa ibabaw tayo ng Antipolo Falls. At yun, malalim din dun. Linggo ngayon pero walang tao dito. Walang naliligo dito. Ganda, ganda. Antipolo Falls Unlock. Thank you Lord. Maraming salamat Lord sa kalikasan. Thank you. Thank you. Dito tayo sa kabilang parte. Kabilang side. Ganda ng rock formation dito. Typical na ilog dito sa Cavite. Ganyan yung mga bato. Ganda. Ito yung ibang anggulo. Mas mataas na anggulo. Yan. Kung babaybayin pa, meron pang mga ano, lagasan ng tubig. Kaya lang, wala na tayong madaanan mula dito. Wala na ako nakikitang daan pababa. Ang tanging daan na lang pababa ay babagtasin yung gubat doon at tatalon dito sa falls. Baka natin yung ano, stick para makita natin yung falls.
Saglit lang ako dito. Kasi nga, nagpasama lang ako sa lokal dito. Nakakaya naman kung magtatagal ako dito. Akit na uli kami. Kung gusto nyo puntahan tong lugar na to, makikita naman to sa Google Map. Nakita ko to sa Google Map, Antipolo Falls. Sundan nyo lang yon. Tapos pagdating doon sa pinaka dead end, maghanap na lang kayo ng lokal para samahan kayo dito. Or kung may mga kasama naman kayo, baybayin nyo lang yung ano, yung trail. Pakita ko sa inyo yung trail na dinaanan namin mamaya. Yan, akit na kami uli. Medyo ano to, medyo matarik yung paakyat. Dahan-dahan lang natin to.
May tirahan din ako dyan sa baba. May kubo din ako dyan. Kita mo yung kubo doon ng ano, yung parang katig.
May kubo. Oo.
May lamesa.
Oo.
Diyan ako natutulog dun.
Oh, okay.
May trabaho ko ngayon, kaya hindi ko na nalinis ito.
Ito boss, bukal? Bukal to.
Ha? Oo.
May bukal dito.
Bubukol yan. Inuman yan.
Ito. May bukal dito, nainom daw to.
Yan. Tadya ko ganyan. Simento. Taon ko binilang ko dyan, dyan ako natutulog. Mag-isa.
Mag-isa ka lang?
Oo, dyan. Doon sa kubong ka, yung ano na yun.
Oo.
May bubong. Puro ko.
Hindi man delikado pag umuulan.
Hindi naman.
Hindi na makalagay sa yung tubig.
Hindi. Hindi naman abot doon sa flooring.
Ah, okay.
Pero lalim talaga ito pag bumaha, pag bagyo. Halos abot yung flooring ko doon. Hindi pa makaahon talaga. Gusto kumahon, kadong kadumaan. Akat yan sa bangin.
Hinga-hinga muna tayo, boss.
Ito ang tagos, pag umahon ka. Yan, hanggang kahoy.
Ah, dito.
Oo, pag bumagyo. Yan, dito ang tagos yun. Marumi na nga. Tabunan.
Ito yung papuntang resort. Ang pangalan daw ng may-ari ng resort ay si Boss Alan.
Bakit sa resort yan?
Yun.
Hingal ah. Ayun nga sa lokal na kasama natin. Yan yung papunta sa resort, may swimming pool daw dyan. Ang pangalan, ang may-ari ay si Boss Alan.
Yung mga nagigis kasi dyan, minsan dito mag-inom lamesa, may lamesa sa baba, may lamesa roon.
No, may lamesa dito, may upuan.
Hindi nalilinis eh.
Yung mga guest doon, pwede dito mag-stay. Pero itong dinaanan namin, ibang daan to. Nandito dun sa ano, hindi to dun sa resort. Puro packet na to.
Private ito. Daan.
Oo, private na lupa rin yung dadaanan niyo dito, kaya kung pupunta kayo dito, paalam talaga kayo bago kayo pumasok dun sa pinaka-gate.
Pwede mo ka magpaalam doon sa may bahay doon. Hindi na natin.
Oo.
Yung iba nga, hindi na. Basta dito na galing. Hindi na nagpaalam. Alam na eh.
Basta kabisado na, no?
Kabisado na.
Yun, open naman daw to. Open naman daw sa public to. Basta kabisado niyo yung lugar. Kasi kung hindi, baka maligaw kayo dito.
Paalam tayo doon. Papasama lang dito. Pababa. Pag dinaan pababa. Mas may bahay na yun. Dala na rin.
Oo.
Doon. Kasi yun, lagi may tao roon. Pirmi ko yun eh.
Okay.
Kami lang magpinsan dito. Ano pirmi?
Ito na yung packet. Dahil lang, boss. Yung kasama natin, wala man ng kaingay-ingat. Grabe. Okay, sige, tuloy natin. Hinay-hinay lang natin.
Dandahan lang.
Handaan lang. Tarik talaga eh.
Pag ako manon ito,
<laughs> Tumakbo pa si boss. <laughs> Ano na, iniwan na tayo. <laughs> Iniwan na tayo ni boss. Si boss pala, ay sanay na sanay na rito. At nagtatrabaho siya sa construction. Ayon sa kanya, dalawang sakong araw ng semento. Pinapasan lang sa ulo niya, kayang-kaya. Kaya ito, basic lang sa kanya. Tingnan nyo. Tarik. <laughs> Basic lang, nakita nyo, tinakbuhan pa. Tinakbuhan na tayo. Ang tanong ko, ingal na ingal na. Kailangan siguro exercise tayo. Ang tarik nito. Kung makita niyo sa personal, tarik talaga. <laughs>
May nakita naman ko dyan, ano? Dalawang babae siya matabang mataba talaga.
Oo.
Ay sus! Dulas siya doon, oh, gulong eh.
<laughs>
Pinasaan ko na pa, baba. Pwede pag-ahon. Nagpatama na sa hindi alam.
Oo.
Ay, paki ako, doon na rin, nantay sila.
Oo.
Eh, dadalawa lang ang tropa eh, nandun.
Ito na, patag na to.
Ay, daan na, ano.
Ito yung trail.
Ay, nangatigas na yun. May trabaho ako, nililinis ito eh. Katapasan ko to. Ay, may kubo doon ko isa, ayun doon oh.
Oo.
Hindi pa mga gamit ko.
Pakita ko sa inyo yung trail <laughs> na dadaanan. Para kung gusto niyo pumunta rito at wala kayong makasama na lokal, alam nyo. Ito. Pakita ko.
Ayun, ang dami yung kit na yan oh. Ayun sa galing doon. Lagi bukas naman yun.
Ito may gate dito. Ayan.
Ito, bago yung gate na yun.
Pagpasok nyo dito sa gate na to,
Yung pasok kaliwa ka mo, ito doon.
oh, meron dito dalawang trail. Pakanan at pakaliwa. Itong pakaliwa ang susundan nyo. Dire-diretso na yan. Hanggang doon sa ilog.
Kung may sasakyan sila, pwede may parada dito.
Oo.
Hindi naman kandado yun, pwede buksan yun.
<clears throat> Kung may dala daw kayong sasakyan, pwede daw.
O dyan.
Pwede ipark dito. May bahay dito, may kubo dito.
Kaya lang,
Paalam lang kayo dyan.
mag-ano lang sila ng parking lot dito sa pinsan ko kasi yun ang pinabaya ko dyan, wala ako eh.
Oo. Oo. Oo, magbigay na lang kayo ng parking. Pag may tao dito, oo, ano lang, ano, kusang loob na lang, no?
Wala naman presyo yun, bahala kayo mag-abot. Basta loob.
Kusang loob na lang.
Kasi sa finance dito, pinsan ko eh.
Oo.
At,
Yun, ito, dito yung pinaka dulo.
ayan, di naman nakakandado yan. Ayan.
Hindi man ito nakakandado.
Pwede buksan yun kung may
Pwede raw itong buksan. Tapos pag may nakita kayo dun ng tao sa kubo, paalam na lang kayo. Kung may kotse kayo, sakyan.
ayun oh. Kahit doon oh, yun ang pinsan ko. Yung bahay na yun.
Ah, dito. Yung mga tao dyan.
Oh, pag may ano sila, doon paalam sa samahan dito yan.
Oh, yung mga kabayan daw doon. Pwede kayo doon magpaalam.
Lagi yan dyan.
Para kung wala kayo nakita ng tao dito. Yun, dito lang. Ito lang yung pinaka, ano. Pag sinunod nyo yung Google Map, dito kayo tuturo. At mula dito, yun, diskartehan nyo na lang. Kailangan may kasama kayong lokal kung alanganin kayo. Ayun, maraming salamat. Boss, thank you sa'yo. Kung nagustuhan nyo yung video natin dito sa Antipolo Falls, paki-like na lang po. Maraming salamat sa panonood. Muli ito ang inyong KuyaBrusco.
Kita-kita tayo sa mga susunod pa na episode. Bye-bye and God bless.
Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Napakalayo na.